Good morning po Saudi Arabia at magandang hapon po o gabi dyan po sa inyong lahat, aking pong mga viewers and subscriber. At maraming salamat na din po sa mga suporta na binibigay niyo po sa aking pong munting channel. For today's video po mga ka-viewers ay samahan po muli ako ngayon sa kusina para po magluto po tayo ng aking pong uulamin po para po ngayong araw na to hanggang gabi na rin po. Kaya huwag na po natin ito patagalin at punta na po tayo sa kusina. Ito na po yung ating pong mga sangkap na gagamitin mga ka-viewers. Gagamit po ako ng 5 pirasong itlog na nilaga po. At gagamit po tayo ng bawang, ng sibuyas, ng ground black pepper at ng kalahati po na chicken cubes. At lalagyan po natin siya ng patatas, ng carrots, ng green bell pepper, at lalagyan ko rin po siya ng konting asukal po, pampabalance po ng ating pong lasa. At siyempre po gagamit po tayo ng tomato paste, ng mantika, ng asin kung kinakailangan, at ng tubig. Kaya simulan na po natin ang ating pong pagluluto. Lagyan po muna natin ng mantika mga ka-viewers. At atin po muna po i-fry po yung pong carrots, yung pong bell pepper, at saka po yung patatas. Unahin po natin mga ka-viewers yung pong carrots. Okay na po mga ka-viewers, i-set aside lang po muna natin. Sunod naman po natin mga ka-viewers yung pong patatas. Okay na to mga ka-viewers, set aside muna natin. I-fry lang po natin ng sandali yung pong bell pepper. Okay na po ito mga ka-viewers. Atin muna ng i-set aside.
Bawasan ko lang po ng mantika mga ka-viewers. Lagyan na po natin bawang. Lagyan na po natin sibuyas. Lagyan na po natin ng tomato paste mga ka-viewers. Konti lang po. Lagyan na po natin ng tubig mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung pong kalahati po ng chicken cube. At lagyan na rin po natin ng ground black pepper. Takpan muna natin mga ka-viewers. Antay lang po natin siyang kumulo. Tingnan na natin mga ka-viewers. Yun. Lagyan na po natin mga ka-viewers yung pong carrots po. Saka po yung patatas. Tikman natin mga ka-viewers. Lagyan na po natin siya ng asin. Takpan po muna natin mga ka-viewers. Antay lang po natin maluto yung pong carrots at saka po yung patatas. Tingnan natin mga ka-viewers, baka luto na po yung patatas at carrots po. Lagyan na po natin yung pong bell pepper. Ilagyan na rin po natin yung pong 5 itlog. Timplahan po natin ng konting asukal po. Depende po sa inyo mga ka-viewers. Haluin lang natin mga ka-viewers para po makot po yung itlog natin ng sauce. Tikman po natin mga ka-viewers, baka po may kulang. Sarap!
Sana all.
Tikman po muna natin mga ka-viewers, antay lang po natin na ma-reduce po ng konti yung pong sabaw niya. Tingnan na natin mga ka-viewers kung okay na po. Yun, sarap ng ulam ko.
Haluin lang po natin. At kung bago pa lang po na napadaan sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayo lahat sa mga video na aking pong i-upload. Pwede na po natin ito patayin mga ka-viewers. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang aking pong ulamin po ngayong tanghalian hanggang hapunan. At ito po ay tatawagin po nating egg afritada. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto. At bye-bye po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at kain po tayo.